<laughs> Mga camel yung lalaki oh. Tingnan mo. Oh. Grabe oh. Laki. Grabe. Grabe oh. Ayaw mo ano eh. Haba ng paa no? Ang haba ng paa.
Di ba patay na yan, iba?
Ha?
Di ba patay? Ay, hindi pa.
Yung nang una, natulog oh.
Parang humihinga, no?
Grrr. Oh. Grrr. <laughs> Ayaw magising eh.
Ano, wait, tama ito.
Ayaw magising yung ano. Yun oh, may damit oh. Ito yung ano ng Qatar. Camel. Camel ba yun oh? Camel oh? Camel.
Ang
Ito may hari. Ito yung bahay.
Sana, ang taong ka na dito ah.
Ha?
Six years ka na dito ah.
<laughs> Hindi ko alam.
Hindi mo alam. No. Para kang nangingit pa rin.
Happy Ramadan! Woo, lakad-lakad kami. Shout out sa'yo pare ko, Marcos.
Dito na.
Ito lang kami, bibili ko ng papaitan. Ganda na ako dito. Ramadan, walang tao.
Tumal, no?
Tumal yung tao ngayon. Eh, Ramadan eh. First day of Ramadan. Ay, gala-gala lang kami. Walang pasok eh. Day off namin, day off. Ay. Huwag kayong uminom sa labas ha. Kami lang yung pwede. Bawal uminom ngayon, bawal uminom.
Ah.
Baka makalimutan nyo. Kung gusto, gusto na kayo umuwi ng Pinas, pwede.
Inom na kayo, no?
Ano?
Hindi mo ba?
Hindi, ano lang to, video. Pati dito eh. Ano? So, dami. Ramadan kasi, Ramadan. <laughs> Ramadan, madami kalapati.
So,
Oh. Oh. Maganda yung ano nila dito. Oh.
Kapare ko, parehas yung tawag mo sa ano ah.
Huh?
Sa camel, tsaka sa kalapati ah.
Oh. Oh. Ay. Panalo.
Ayan, oh, gago.
Ito. Gala-gala lang kami. Ganda.
Ang dami tao dito.
Mamaya, maraming tao ito mamaya. Hindi, ngayon, natutulog ko yung mga tao, nagdasal eh. Itong mga tao itong lumalabas, ano yan?
Eh, yan.
Hindi yan mga ano, Katolik yan.
Mga kapatid nating Christian yan, ha.
Mga Christian yan. Ay, may mga tourist pala ba yun? Ano?
Hindi yan nga.